Meron po tayong very important at medyo sensitive topic para sa lahat, lalo na sa kabataan. Common ito. Pwede na rin sa mga magulang. Topic natin, yung nakakarinig ng boses pero wala namang tao doon. Una-una, pag hearing voices in your head, uh, pwedeng isip mo, boses mo o boses na ibang tao. Ah... Uh, magugulat kayo, common pala to. Marami nakaka-experience pala nito. At hindi natin dapat uh, ikatakot agad kasi nga pag sinabi mo na karinig ka ng boses, iisipin agad na ibang tao, ah baka may diferensya sa pag-iisip yan. So matatakot yung ibang tao sa'yo. Tapos ikaw naman, magwo worry ka, uy ano ba ang diprensya? Pero common pala. Pwede palang normal lang siya. So, papakita ko kailan normal lang to at kailan dapat magpa-check up sa therapist o sa doktor. Okay? Worldwide, 10% ng tao nakakarinig ng boses ng ibang tao. Okay? pero walang tao doon. Nasa voices in their head lang. Actually, meron ang grupo to 180 support group sa buong mundo. Uh, hearing Voices Network, support group sila. Diba? Yung iba nga daw, positive naman yung naririnig. So, walang problema. At maraming tao, ito, 3 out of 4, once in their lifetime, baka kung kailan sobra stress, parang may naririnig silang boses. Pwede yun. Kasi yung utak natin, di ba minsan, paano ko ba sasabihin? Di ba minsan pag pinipindot mo yung mata mo, di ba, tapos parang nakakita ka na ilaw-ilaw, o parang pag bagong gising ka, nananaginip ka, parang gising ka ba, tulog ka ba, parang may nakikita ka pa, yung pala panaginip o tunay. Kasi nga, nasa brain lang natin yan. Merong visual center, merong auditory center. So minsan, pag merong mga sobrang stress, may mga sakit dito sa utak, pwedeng makarinig ng boses. Okay? Tawag natin dyan, auditory hallucination. Okay? Meron ding iba. Mga yung nalalasahan, wala naman doon. another topic yan, visual hallucination. Nakikita yung mga ibang tao o yung kamag-anak na nawala na pero wala naman doon. That's another topic. Ano tong mga boses na naririnig usually usually ito po ibang tao, hindi ikaw mismo. Kasi kung ikaw mismo, baka isip wala na isip, di ba? Naririnig mo lang yung bosses mo, di ba? Normal naman 'yun eh. Pero pag ibang tao, pwedeng friend or parang enemy. Okay? Minsan maganda sasabihin sa at minsan magsasabi ng masama. Yung mga sikreto na ikaw lang may alam-alam niya. Paano nga galing nga sa utak mo? At yung mga nakakarinig 100% sasabihin nila tunay na may naririnig ako. Naniniwala sila doon. Okay? Pwede rin naman in a rare instance, malay mo spiritual guidance ni natin masabi sa Biblia puro ganon. 'di ba? Pero rare naman 'yon. Okay? Ngayon, delikado lang 'to kung yung boses ay sinasabihan ka gumawa ng masama, dapat lalabanan mo. Doon lang tayo magkaka-issue. Parang, wain mo yan, kaway mo, o suntukin mo yan. O pag gano'n na, sabihin mo, no. Okay? Pero research suggests 10% ng tao merong auditory hallucination. Iba itong naririnig na wala doon sa intrusive thoughts. Marami sa atin ngayon sa social media, sobrang stress. May intrusive thoughts. Let's say, hiniwalayan ka ng boyfriend mo, di ba? Ulit na ulit. Di ba? Ulit na ulit. Inis na inis ka o inaway ka ng kaibigan mo. Yung ginawa niyo sa pa ulit Ibang usapan yun. E, e, talagang ikaw yan na, di ba? Na nainis ka, pa ulit replay na replay. Iba yan. Ito normal to. Intrusive thoughts, eh. Ikaw mismo yan, eh. Di ba? Pero pag ibang boses na ibang tao, yun ang auditory hallucination. Okay? Ayon sa mga research, di ba, oras na may ganito, kahit nga payo nga sa mga therapist, psychiatrist, huwag agad sasabihin na may diferensya sa pag-iisip yung tao. Huwag sabihin agad na schizophrenia or psychosis. Possible yon pero hindi lahat ganon. Maraming hindi ganon. Usually, yung boses dahan-dahan nag-uumpisa, dumadami, minsan tumatagal, minsan may trigger. May trigger kung kailan ka-stress, kung kailan ka-puyat, doon naglal ito, ito, may picture. Ayan. Ano ang mga normal cause nitong hearing voices? Normal na pag nawala yung mahal mo sa buhay, talaga talagang sobrang stress. Asawa mo, magulang mo, parang naririnig mo pa minsan. ba? Diba? Malay natin tunay. Hindi mo masabi, ba diba? You're grieving. Pwede. Head injury. Nasuntok. Sobra-sobrang stress. Pwede yan. Sobra-sobra stress. May auditory, visual. Common yan. Substance abuse. Common yan, na sa shabu, sa cooking, Very common yan. Talaga nakakarinig sila. Kasama yun sa epekto ng droga. Alak. Uminom ng alak, withdrawal, nanginginig, nanggahanap ng alak. Common din makarinig. So ito, may cost talaga yan. Pag inayos mo to, uh, pag nakalipas na, matagal na nawala yung loved one, nasanay ka na, nakamove on ka na, mawawala din. Kulang sa tulog. Okay? puyat no puyat diba? di ba hindi mo alam gising ka ba tulog ka ba o pwede rin 'yan post traumatic stress disorder common galing sa uh, let's say sa Yolanda ayan no? makarinig lang ng ng ulan talagang nagpapanik na sila o pwede rin makarinig yung iba galing sa gera. ayan no hindi na sila makalabas ng anger nila sobrang stress sa social media pinag-iinitan, nababas, nakukuyog. ba? Diba? Yan, pwede rin. Sobrang stress. Other causes, alcohol, Alzheimer's disease. Okay? Uh, brain tumor. Brain tumor, common. Brain tumor, pwedeng makarinig ng sound or boses. Sa Alzheimer's daw, yung mga may uliyanin mas common daw yung may nakikita eh. Di ba minsan yung mga nag-uulianin, nakikita nila yung kaibigan nila, wala doon. At mag nakikita nila nagsasalita, parang naririnig na rin nila sa utak nila. Visual hallucination, pati auditory hallucination sa Alzheimer's. Drugs, cocaine, amphetamine, epilepsy, seizure. Common yun. Yung mga temporal lobe epilepsy. Yan. Okay. High fever, natutuliro, sobra taas ang lagnat. 41 degrees, di ba? Encephalitis, meningitis, di ba? O parang may heat stroke, pwede yun. Pwedeng spiritual experience or pwedeng di mo alam. Kaya nga yung iba nagdodroga eh. Pag nagdodroga, nag nagkakaroon sila ng ganyang experience eh. Minsan sa gabi naririnig, puyat, nilalagnat, stress, namatayan, gutom, sobrang gutom, or pwedeng may mental illness. Papasok tayo dun mamaya. Migraine, Parkinson's disease, hypothyroid, mababa thyroid, at merong ang mental illness. Okay? Sa mental health problem, maraming klase. Pwede naman kasi anxiety and depression lang. Pwedeng sobrang anxiety, sobrang depression, pwede rin. Parang naririnig. Okay? At pwede rin naman yung tinatawag na mental health disorder talaga, mental illness na schizophrenia. Actually, wala namang masama sa schizophrenia. Talagang meron lang tao, kulang ng isang chemical sa utak, naging parang yung iba may diabetes, may sakit sa puso. Merong iba may schizophrenia. Marami ako nakita ang pasyente noon. Schizophrenia, basta nabigyan ng gamot, okay na naman sila. Pag nabigyan ng gamot, nawawala na yung mga boses, okay na, mabait na, masunuring bata na. Di ba? Wala namang kaso doon. Di ba? Pero, pag ganito ang possibilities, papacheck tayo sa psychiatrist. Pero bago natin isipin to, marami rin namang possibilities. Okay? Kailan tayo magpapacheck up sa doktor? Okay? Kung hindi naman nakaka-bother sa inyo, lalo na sa mga kabataan, baka merong mga bata nakikinig sa akin, mga teenager, common din daw to. Ah, bullying. Pag nabubully ka sa school, pwede eh, ka ma parang kaka-imagine mo. O merong, sa depression kasi merong tinatawag na symptom na feelings of unreality. Eh. Ako naka-experience ako noon. Eh. Feelings of unreality. Parang wala ka sa mundo, wala ka sa sarili. Parang yung, yung katawan mo umaandar, pero yung parang pinapanood mo lang sarili mo. Parang pinapanood mo lang sarili mo. Okay? A few people can relate, kaya excited ako sa topic na to kasi nakita ko, life-saving siya eh. Baka may matulungan. Kasi nakakatakot to, hindi mo rin makwento sa ibang tao, baka pagtawanan ka, anong gawin sa'yo, di ba? So, kailan lang siya concerning na kailangan papacheck tayo. Usually sa psychiatrist triste. Eh. Muna. tiba. Kung sasabihin niya, wala ah, na-stress ka lang, napuyat ka lang, di okay. Diba? Kung feeling mo wala ka na sa realidad, kung di ka na makatrabaho, di mo na, di ka na makapasok sa school, di ka na makatrabaho, meron ka bang ibang sintomas or kung masama ang sinasabi. Okay? Kung sasabihin, saktan mo yung ang kaibigan mo, ay ibang usapan na yon, di ba? Kailangan ko kontrahin mo yun na yan. May tips yan. Okay? At syempre, kung nawawala na yung parang self-worth mo, nawawala na yung confidence mo na i-storbo ka na dito. Anong mga magagawa? Pwede ka sumulat ng journal. Kung di mo masabi sa ibang tao, sulat mo. Tingnan mo, kailan ba na-trigger? Meron ba ako inisip? Meron ba ako inaway? Meron ba nangyari? Napahiya ba ako sa school? Yan. Ikwento sa isang close friend. Okay, then. Ito daw ang teknik turo ng ibang researcher. Ewan ko lang kung it will work or not. Okay? Pwede rin kasi i-accept lang. May tao talagang part of their life. Kaya meron akong pinakitang support group. Eh. Mag-search kayo online mayrong mga hearing voices support group pwede mo i-accept talagang meron 'yan minsan meron minsan wala 'di ba parang minsan maraming movies tungkol dito eh maraming movies 'yung parang minsan meron minsan mawawala na 'di ba may two choices kayo first pwede hindi pansinin 'yung voices okay Kung wala namang important parang wala lang trabaho ka lang 'di ba distract mo lang sarili mo trabaho ka makinig ka ng music or kung masama na sinasabi, pwede mo daw i-kontrahin. Ayan, no? Pag may naririnig ka na sinabi, gawin ito, sabi mo, ay hindi. Speak calmly and compassionately. Okay? Pag merong maling sinasabi, sabihin mo, okay, naririnig kita, pero gagawin ko muna yung trabaho ko. di ba? Hindi ako pa dyan. Mali yan. Masama yan. Bawal yan. ba? Diba? Ipilit mo. Actually, lahat naman ang sakit ganun eh. Parang, kung nahihilo ka, matutum ka, pilit mo, hindi, mawawala yung vertigo. Ilalaban mo. Lalaban mo sa depression, sa iba, kung ano man. Ilaban mo. No. Hanap tayo ng kaibigan, gawin natin ang tama. Yan ang battle. Some ways, avoid alcohol, meditation, new hobbies. Yan. Ito, mag-relax, balanced diet, syempre, physical activity, matulog ng mahaba, tulog ng tulog, kasi umatake kong puyat. Actually, bagay ito sa lahat to eh. How to be happy. Spend time with loved ones. Kausap kaibigan. Social events. Sama sa mga event. ba? Diba? Pumunta ka sa mga creative. Gawa ng art. Gawa ng music. Sulat. Journal. Watching movies. Pwede naman. Hobbies. Activities. Gusto mo maglaro ng video game? Okay lang. Actually, maganda video game sa mga may anxiety and may depression. Music, relaxing sound, pwede yan. Audiobooks, meron mga na download ng mga podcast. di ba? So, maraming tubig inumin, huwag papaka-dehydrate, regular meals, tuloy-tuloy exercise para busy ka, talk with friends, ask for help, prioritize sleep, at syempre mag-schedule ng time para sa'yo. At mas maganda rin, meron tayo sariling goal na maganda para alam natin. Basta may miss Kailangan kasi lahat ng tao may goal. Eh. Pag wala ng goal, boring na. Kailangan yung goal nyo a little higher. Gawin, gagawin ko to, itong project na to for the year, uh, para marami tayong, para meron kang mission, meron kang silbi sa pagtulog, pagkising, pagkita ng pera. Oo, kailangan mo ng pera, pero para saan yung pera? Pag meron ka na sapat sa sarili mo, kailangan meron ka rin itutulong sa iba kasi doon ka lang magiging masaya eh. Di ba? Kakita nyo, ang daming mayaman, di rin naman masaya. So, babalik tayo sa iwa stress, be happy, tumulong sa iba, masosolve yung depression, anxiety, pati itong mga hearing voices, nakita nyo, pwede naman normal or pwede magpacheck tayo sa doktor. Salamat po, ingat po palagi.